Ang dami-daming babae sa mundo. Ikaw po yung napangasawa ko.
Ba't kasi hindi mo subukan mang babae pare? Tapos buntisin mo.
Asawa nga kita, pero hindi mo ko mabigyan ng anak.
Uh, Mr. Jimenez, kailangan mo mamili.
Ah, Dok, teka lang ah. Wala na bang ibang paraan para mabuhay silang dalawa?
Um, wala na po, Mr. Jimenez. So, pasensya ka na.
Nahihirapan ako dito, ma. Kailangan kong mamili anak ko at sa asawa ko. Sino ba yung pipiliin ko, ma? Naalala pa ba si Marco? Yung kaklase natin nung high school tayo. Buntis na raw yung asawa niya.
Mabuti naman kung ganon.
Tayo. Kailan kaya tayo?
Alam mo, Han, hindi ka dapat sa kanila mainggit. Magkakaanak din tayo, okay? Ma'am, sir, handa na po yung pagkain. Sige, Inday. Susunod kami.
Buko na, mahal. Ah, mahal.
Oh.
Mauna ka nang kumain. Nawala na ako ng gana.
Hmm? Bakit?
Labas muna ako.
Ah, ganun ba? Sige.
Kumain ka lang muna. Hello, pare. Kita tayo mamaya. Sige, sige.
Tignan mo nga naman yung mag-asawa, oh. Ang laki-laki ng bahay, wala namang anak.
Pag hindi may pinta yung mukha mo, ah, may problema ba?
Oo, si Mrs. kasi.
Ano naman?
Parang nawawalan na ako ng gana sa kanya.
Pare, ba't yung sa dinami-dami mong girlfriend, yun tayong pinakasalan mo. Pare, palitan mo yung asawa mo, baka baog yun.
Kasi para sa akin kasi hindi buo yung pamilya pag walang anak.
Yun nga eh, swerte ninyo. May mga anak na kayo.
Sige lang pare, darating ang panahon.
Ba't kasi hindi mo subukan mang babae, pare? Tapos buntisin mo. Para naman ma-feel mo yung tinatawag kang tatay. Daddy.
Oo nga, no? Siguro, doon, nabibigyan ako ng anak.
Yun, pare. Pakinggan mo yung kung anong sinasabi ko. Tama yun, pre.
Ayan na! Buksan mo yung pinto!
Oh, Han. Ginabi ka ng uwi ah. Alas 10 na oh. Tsaka, may ala ka. Uminom ka ba?
Pwede ba? Pabayaan mo ako. Pagod ako. At kailangan ko ng pahinga.
Saan ka nang galing kagabi? Bakit ka lasing?
May problema lang.
Gusto mo mamasyal tayo sa mall? Ligo na lang tayo sa swimming pool.
Wala akong time, mahal eh. Kit muna ako sa kwarto.
Okay, sige.
Han, may problema ba?
Wala.
Han?
Pwede ba, Ayana? Pabayaan mo na lang ako. Pagod at may problema ako.
Ha? Problema? Anong problema ang pinagsasabi mo?
At hindi ka naman makakatulong sa akin.
Paano di makakatulong eh, asawa mo ko?
Asawa nga kita, pero hindi mo ko mabigyan ng anak. At yan ang napakalaking kong problema.
Han, di ba napag-usapan na natin to? Di ba sabi mo mag-aantay tayo?
Kailan? Yung matanda na ako? Hindi ako makagalaw? Yan ba yung perfect timing na sinasabi mo?
Kung ayaw mo sa akin, sabihin mo. Pwede ka namang maghanap ng iba eh, di ba?
Yan nga eh.
Tapos ngayon lahat isusumbat mo sa akin?
Oo. Ang bobo ko, Ayana, ang bobo ko! Ang dami-daming babae sa mundo. Ikaw po yung napangasawa ko!
Mas mabuti pa siguro maghiwalay na lang tayo. Kung sa tingin mo anak yung magpapasaya sa'yo, maghanap ka na magbibigay sa'yo ng anak.
Salamat pare ah.
Walang pre, no ka ba? Ikaw pa ba? Bakit ano ba nangyari?
Release na si Mrs. Naglayas.
Celebrate na natin yan. Buhay binata ka na ngayon.
Lukot ko nga eh. Walang mag-aalaga dito sa akin sa bahay.
Palitan mo yung asawa mo. Mambabae ka na. Simulan mo na ngayon.
Ako pare, kahit ganyan si Mrs., mahal ko pa rin siya eh.
Bakit pare? Hindi mo ba sinunod yung payo ko sa'yo?
Ano ba payo mo sa kanya pare?
Mambabae. Dalawa o tatlo para mabuntis agad.
Pinapunta ko kayo dito para samahan ako.
Pare ka pang galit.
Hindi pare.
Pag-isipan mo, pre. Ano pre? Tara na!
Pare, kung wala man lang kayong magandang sasabihin sa akin, masabuti pa, umalis na lang kayo dito.
Pare, ba't galit ka? Ikaw na tinutulungan, galit ka pa.
Wala!
Wala kang kwenta.
Ano na pre, ano na siya?
Oh, ikaw pala Brian.
Ma, magandang araw po ma.
Magandang araw.
Andyan po ba si Ayana?
Nandito. Halika, pasok ka muna. Ano ba talaga ang problema niyong dalawa?
Eh ma, nag-away kasi kami.
Brian, hindi naman dahilan ng hindi niyo pagkakaanak para mag-away kayong dalawa. Pag-usapan yung dalawa yan. Sige, pasok ka. Nandiyan siya sa loob.
Maraming salamat ma.
Oh, ba't ka pumunta dito?
Ayana, sorry sa mga ginawa ko sa'yo.
Alam mo, Brian, naintindihan naman kita eh.
Sorry.
Brian, bilisan mo!
Inday!
Manganganak na ako!
Handa mo ang sasakyan!
Ha? Paano nangyari yun eh? Seven months pa lang yung binubuntis ni Mami.
Ah, Mr. Jimenez,
Ah, ano po yun, Doc?
meron akong sasabihin sa'yo at huwag ka sanang magugulat.
Ah, bakit naman, Doc?
Your wife and your baby is in danger. So, kailangan mo mamili.
Ah, ah, Doc, teka lang ah. Wala na bang ibang paraan para mabuhay silang dalawa?
Um, wala na po, Mr. Jimenez. So, pasensya ka na. Alis muna ako kasi marami pa akong pasyente.
Hello, ma? Ma! Nahihirapan ako dito, ma! Kailangan ko mamili anak ko at sa asawa ko. Sino ba yung pipiliin ko, ma?